Alam naman natin na ang damit ay isa sa mga pangunahing pangangailangan ng isang tao. Pero alam mo ba na noong Victorian era ay nahilig ang mga kababaihan sa mga magagara at mga magagarbong damit na kung saan ito daw ay nagiging basehan ng iyong estado sa pamumuhay? So sa video na ito, malalaman mo kung bakit nakamamatay ang mga Victorian fashion sa mga kababaihan. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and comment sa video na ito. And shoutout nga pala kina Ian Place, shoutout kay Wu Casey, shoutout kay Franz Kell, shoutout kay Triple X Triple X, and shoutout kay Rem twenty-one Zurilia. Balikan na natin ang kwento tungkol sa mga nakamamatay na damit noong nineteenth century. Ano-ano nga ba ang mga dahilan ng mga ito? Number one. Poisonous dyes. Bago ang taong seventeen eighties, ang kulay green ay isa sa mga madalas na gamiting kulay para sa mga damit at magandang gamitin na ihalo sa ibang kulay upang makabuo ng mga bago at matitingkad na kulay. Pero noong seventeen seventies, si Carl Wilhelm Scheele na isang Swedish-German chemist ay gumawa ng bagong pigment ng color green sa pamamagitan ng paghalo ng potassium, white arsenic at copper vitriol. Ito ay kilala sa mga uri ng lason na pwedeng ikamatay ng isang tao. Noong nagtagumpay si Scheele sa bagong kulay na ito, ay pinangalanan niya na Scheele's Green at nang lumaon ay tinawag na itong Paris Green. Naging kilala ang kulay na ito at ginamit bilang pangkulay ng kandila, pintura, tela at kahit sa laruan ng mga bata. Hindi alam ng nakakarami na ang pangkulay pala na ito ay may epekto sa katawan ng tao, katulad ng pamamaga ng balat, galis, pagkahilo, diarrhea at pagsakit ng ulo na pwedeng humantong sa pagkamatay mo. Ayon sa isang British Medical Journal, may isang Victorian woman daw na nagsuot ng isang gown na kulay Scheele's Green at di nagtagal, namatay ang kanyang mga manliligaw sa loob ng ballroom. At dahil daw ito sa arsenic poison ng kanyang damit.
Pinaghinalaang isa sa mga tanyag na gumamit nito ay si Queen Victoria at pinaghinalaang namatay din si Napoleon Bonaparte dahil sa painting na nakasabit sa kanyang bahay na gawa pala sa arsenic poison. Number two. Pestilential Fabrics. Ang mga sundalo noong Victorian era ay nagkaroon ng malalang problema dahil sa tinamaan sila ng iba't ibang klase ng body parasites tulad ng pagkakaroon ng kuto. Alam mo ba na hindi lamang ito simpleng kuto? Dahil ito ang mga peste na ito ay may dalang mga sakit tulad ng tipus at mataas na lagnat pag ikaw ay kinagat ng mga ito. Ngunit hindi lamang ang mga sundalo ang tinamaan ng mga gantong klase ng problema, gayon din ang mga mamamayan at ang mga mayayaman na tao. Kadalasan daw kasi ay kumakapit ito sa mga damit at dahil sa makapal at magarbo ang kanilang mga damit ng mga mayayaman ay hindi talaga ito mapapansin ng kung sino man ang magsusuot nito. Ayon sa isang pananaliksik, ang anak daw ni Prime Minister Robert Peel ay namatay din dahil sa pagsuot ng mga magagarbong damit. Sinasabing ang damit na ito ay pinatahi daw sa isang mahirap na mananahi at ang tela daw kasi ay ginamit ng mananahi na itabing para sa kanyang asawang may sakit na tipus. Alam mo ba na ang anak ng Prime Minister ay namatay sa mismong gabi ng kanyang kasal matapos niyang suotin ang damit na iyon? Kinakabahan din ng mga kababaihan noong mga panahon na iyon dahil sa mahaba ang kanilang mga kasuotan, kung kaya't ito ay dumadampi sa kalsada na maaaring makakuha ng mga virus. At kadalasang yung mga mahihirap na gumagamit ng second-hand na damit ay nagkakaroon pala ng mga smallpox at sakit sa balat. Number three. Flammable Fabrics. Noong Victorian era ay nauso din ang mga damit na gawa sa white cotton dahil sa ganda sa paningin at malambot ito kung suotin. Ngunit sa kabila ng ganda at pagiging komportable sa pagsusuot nito, ay may dala din pala itong panganib sa mga nagsusuot. Sinasabi kasi na napakadali nitong masunog kumpara sa ibang klase ng tela. Ang tela kasi nito ay kadalasang ginagamit para umalsa or magkaroon ng palubong korte or volume ang damit upang mas lalong magmukhang engrande ang kasuotan dahil ito ang nauso noon. Si Clara Webster ay isang balerina ay namatay noong eighteen forty-four dahil sa bigla na lang daw nagliyab ang kanyang damit dahil napalapit siya ng konti sa may ilaw sa entablado habang siya ay nagpe-perform sa London Cerulean Theatre. Mabilis daw na nagliyab ang kanyang damit at nagresulta sa pagkalapnos ng balat at pagkamatay ng nasabing balerina. Kadalasan daw kasi itong nangyayari na nasusunog ang kanilang damit, lalong-lalo na sa mga babae dahil sa wala pang kuryente noon at tanging kandila lamang ang ginagamit na nagiging sanhi ng pagliyab ng kanilang mga damit.
Number four. Arsenic-ridden taxidermy. Sa Victorian era, hindi lamang pagarbuhan ng damit ang tinatangkilik ng mga kababaihan, gayon din ang pagandahan ng kanilang mga sombrero. Ang sombrero din kasi ang nagiging basihan ng estado sa buhay at kadalasang mga mayayaman lamang ang nagsusuot nito. Hindi ang pagsusuot ng sombrero ang sanhi ng pagkamatay ng mga kababaihan, kundi ang disenyo nito. Paano nangyari yon? Uso pa kasi sa panahon nila na merong totoong ibon na disenyo ang kanilang mga sombrero. Ito ay patay na ibon na kung saan nakapreserve at ginawang design kumbaga. Pero para magawa man yon, ay kailangan ng mga kemikal na pagpapapreserve sa mga ibon para hindi ito agad na mabulok. Kaya siya nakamamatay ay dahil isa sa mga sangkap nito ay arsenic na lason para sa mga tao. Ito ay pinagbabawal na sa kanilang panahon dahil sa dami ng kaso ng pagkamatay ng mga kababaihan. Maliban pa doon, may mga mananahi din kasi na ginagamit na mercury ang paggawa ng kanilang sombrero. Ang mga sombrero kasi nila ay gawa sa mga balat at balahibo ng mga hayop, gaya ng rabbit. Pag nilagyan mo kasi ito ng mercury, ay nagiging makintab at malambot sa pakiramdam pag nagsusuot ka nito. Ngunit ang mercury ay sobrang delikado sa katawan ng tao. Alam mo ba na ang mercury kasi ay mabilis na nakakapasok sa balat ng tao o kahit lang sa simpleng pagsinghot nito? Once na ito ay na-intake ng tao, ay maaari siyang makumbulsyon, magkaroon ng paninigas ng tiyan, panginginig, paralysis, at sobrang sakit sa reproductive system. Kaya maliban sa arsenic, ay ipinagbabawal na din ang paggamit ng mercury sa paggawa ng disenyo ng mga kasuotan. Number five. Lead Cream. Sa panahon natin ngayon, ay nauso na ang iba't ibang klase ng facial cream para pumuti at kuminis ang ating mga balat. Sa Victorian era ay nauso din ito. Alam mo ba na gumagamit din sila ng cosmetic na may halong lead at inilalagay nila ito sa kanilang mukha at braso? Isa sa mga pinakapopular na cosmetic noon ay ang Laird's Bloom of Youth. Mayroon daw tatlong kababaihan na gumamit nito na ang naging resulta ay hindi na daw makagalaw ang kanilang mga kamay at braso. In short, nagkaroon ng paralysis. Sinasabing ito daw ay tinatawag na lead palsy na kung saan nagiging resulta kung gagamit ka ng mga cosmetic na may halong lead. At doon na nagtatapos ang istorya tungkol sa mga nakamamatay na kasuotan noong Victorian era. So huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and comment. And kung gusto mo ng shoutout, so just comment down below. So once again, see you on my next video.